So, ito na nga yung update sa life ni Buntis at sa ating business na Graham Bars. So, ako nga ay 3 months preggy na. Patapos na nga rin ako sa first trimester ko. But ayun nga, meron nga tayong mga hindi inaasahan na pangyayari. So, ito nga October 18 ng gabi. So, nagka-spotting ako. Like, patulog na nga rin kami ni CL neto. Tapos na nag-change na ako ng panty liner ko. Like, nagulat ako may red blood. Kinabahan nga ako nun kaya sinabi ko agad kay Daddy King. Tsaka nag-search nga agad ako kung ano ibig sabihin nga nun. Si King kasi nasa biyahe pa ng mga oras na yun. So, mga 11:30 ako nagka-spot. Tas 12 yung tapos ng biyahe niya. Diyos ko talaga na paranoid nga ako. Talagang umiyak na rin ako nung gabi na yun kasi ang dami nang pumapasok sa utak ko. Ganun. Tas nagulat nga rin ako kay CL doon kasi sabi niya, "Papa Jesus, Mommy red blood." Alam mo yung parang nagdadasal siya na, "Papa Jesus, si Mommy may red blood, help mo siya," ganun.
Jesus, Mommy red blood.
Diba nakakatuwa kasi parang alam niya na may problema si mami niya. So fast forward na ito na nga yung kinabukasan. Kasi sabi ko kay Daddy King, magpapatransfin na ako, magpapa-ultrasound ako para ma-check nga namin yung heartbeat ni baby. After ko nga magluto, ayan, pinakain ko na rin ang ate CL. So fast forward na nga ito nga, nakauwi na nga kami nito galing dun sa clinic. Thanks God na okay nga yung result ng transv ko. May heartbeat si baby at normal yung kanyang heartbeat. Nag-ask din naman ako dun sa nag-ultrasound sa akin. Ang sabi niya lang is okay si baby, may heartbeat, ganyan. So hindi naman siya nag-advise sa akin na magpa-check talaga ako sa OB. Pero ewan ko ba, hindi pa rin ako kampante. Kasi dinugo nga ako. Siguro kung di ako dinugo, mga kampante na ako. Pero iba talaga yung feeling ko. Saka nag-search kasi ako. Ang sabi kasi doon, hindi rin magandang sign na duduguin ka. Kaya sabi ko talaga kay King, kinabukasan, magpa-check ka talaga ako sa OB. Kaya ito nga yung araw na to, nagpunta na nga rin kami sa may hospital. So 8 a.m. nandiyan na nga kami. And yun, pagka-IE nga sa akin ni doktora, so meron pa raw akong brown discharge. So delikado siya. So meron akong threatened miscarriage pag hindi ko siya naagapan. Mahina nga yung kapit ni baby, so yun nga yung reason kaya ako dinugo. Kaya pinainom niya lang ako ng pampakapit. And full bed rest nga, so talagang di ako pwede magpagod, kailangan ko talaga mag-bed rest. Sabi ko nga, buti na lang talaga napasigurado ko para nga naagapan nga namin siya. Na-stress nga ako nung araw na yan kasi grabe nung nalaman ko nga na ganun yung kalagayan ni baby. Sabi ko, oh my God, bakit naging ganito? Sabi ko nung kay CL, ang smooth na naman ng pagbubuntis ko sa kanya, wala naging problema, bakit ngayon? Kaya sabi ko na nga lang, kailangan ko magdoble ingat tsaka wag talaga magpakapagod. And sabi nga ng family ko, ganun talaga, hindi naman daw talaga pare-parehas ng pagbubuntis. Tawang-tawa nga ako sa nanay ko neto kasi kakamadali niya napuntahan ako sa ospital. Ayan, magkaibang pares yung nasuot niya. Pero dahil talaga nagpaka-sure pa nga ako kasi sabi ko gusto kong magpa-second opinion. So sabi ko kinabukasan gusto kong bumalik kami dun sa dating pinagpaanakan ko kay CL. Kasi doon syempre may experience na ako tsaka proven and tested ko na yung ospital na yun. So yun nga, same nga dun sa unang sinabi. So kailangan ko mag-take ng pampakapit tsaka nga mag full bed rest. So this time nga ayan, talagang kumbinsido na ako tsaka panatag na ako kasi at least nakapagpa-second opinion na ako. So fast forward nga, nakauwi na nga rin kami at ayan, naabutan ko tulog ang ate CL. Kaya ayan, talagang pinagkikiss ko siya, talaga na-miss ko siya dai. Kaya ito nga, nagpa-help na nga muna ako sa mama ko tsaka sa mga kapatid ko na samahan muna nila ako dyan sa bahay para nga sila mag-asikaso kay CL. Ito nga, may gift nga rin ng tita man niya sa kanya. So yung costume ni Hetty kasi sasali nga siya sa may Halloween trick or treat sa Jollibee. O, di ba napaka-cute?
Ang cute-cute naman ng Hetty namin.
Ang cute. Thank you, Tita Ma. Thank you, ikaw. Thank you.
Kiss mo ako. Ano ba, kiss?
Oh, kiss mo si Tita. Kiss, Tita Ma. Mwah. Ang cute mo, anak, sa
<laughs> Kung small to, mas masikip to sa kanya.
Tingnan mo yung anak mo. Tumukha mo.
Gusto mo pakita kay mama na?
Ang cute
Para bago sila matulog, makita ka. Pakita ka
Sasabihin mo, hengi candy.
Video mo na, videoan mo.
Hengi candy.
Oh, videoan mo.
Ang ganda naman.
Hindi na lang.
Tingnan na lang, sige, mami na.
Yung si Lolo, si Lolo.
Yay!
Sabi ko lang aking, sabi ko, ano, wala ka
Ang aga mo mag-trick or treat ah!
May question ako sa
Oh, may costume si Ate Marco.
Nagulat ako, bagay na bagay.
Sayaw ka nga sayaw, paano yung heti sayaw? Paano yung heti dance? Pakita ko kay Lolo, pretty, paano kay Lolo?
Kailangan puno mo yan, ha?
Galing ah.
Galing naman.
Sapatos eh.
Tama-tama ang kanyang, ano?
Kasi sabi ko lang ha, sabi ko, anong costume mo? Kasi si Ate Marco mayroon na.
Oh!
May candy na siya, aga mo mag-trick or treat ah!
So fast forward na nga, ayan nga, dahil nakikrave na nga talaga ako sa mango graham float, ayan, nagmawa kami ng kapatid ko, pero nakaupo lang ako ha, tapos siya lang kumikilos dyan. So ayan, craving satisfied na talaga. Ayan nga talagang for the higa-higa nga lang ako, dahil talaga nakakapagod din pala humiga. <laughs> Alam mo yung buong araw ka nakahiga, tumatayo lang ako pagkakain ako, tapos kapag maliligo. So yun nga, about nga sa may graham bar business nga namin. So nung hindi pa ako nagkakaspotting, nag-usap na kami ni Daddy King na babalik kami sa pagtitinda itong November. Kasi syempre uso ang desserts ngayon, ganyan. But yun, nung nagka-spotting na ako, sabi sa akin ni Daddy King na wag na muna namin ituloy kasi nga baka mahirapan ako at lalo na bawal ako magkikilos. So yun nga, sabi ko, sige okay lang naman. Tapos sa pag-isipan nga na rin namin na ibenta na nga rin muna yung freezer tsaka nga yung stand mixer. Kasi syempre by next year pa ako manganganak, so matitengga lang yung mga gamit. Sayang nga baka nga masira, at least pag nabenta, magagamit pa ng iba. And that day nga ng pagka-post ko, so may nakabili nga rin agad. So ayan, babay muna stand mixer. Alam mo, sobrang ingat na ingat pa naman yan ni King. Talagang ay naku, bagong-bago yan, walang kasira-sira. Ito nga freezer, hindi pa nga nabebenta. So kayo baka mayroon kayo kakilala na gustong bumili ng freezer, so message niyo lang ako. So ayun, sa mga naghahanap nga dyan ng graham bars natin, so pasensya na. So antayin niyo lang ulit kung kailan kami magbabalik. So pag-pray niyo rin ako na maging healthy kami ni baby. So ito nga yung mother ko, sobrang na-miss ko talaga kasama yung mama ko. Tapos yung mga luto niya, sabi ko, oh my God. Lagi ko na nga makakain ulit yung mga luto niya, kaya magpapabebe mode talaga muna tayo. <laughs> And nagdasal nga rin muna kami ni mama, tsaka pinray over niya nga ako.
Tiyak mo, hindi ka man.
Ika'y nagmamasid at sa panonood iyong mamamasdan. Iyong masasama at makikita mong pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsambalang, at ang pinili mong mag-iingat sa iyo ay kataas-taasan. Hindi mo aabutin ang pagpahamak at walang dalatag.
Walang Ama ng Diyos na buhay, Diyos na dakila, Diyos na makapangyarihan.
To all preggy moms out there, so ayan, ingat tayo. So ayun nga lang, so hanggang dito na nga lang. So thank you for watching. Bye!